Maine Mendoza inilabas na ang ebidensya na magpapatunay sa pagtataksil ni Arjo Atayde sa kanya.
Maine Mendoza inilabas na ang ebidensya na magpapatunay sa pagtataksil ni Arjo Atayde sa kanya.
Patuloy na trending at pinag-uusapan ngayon sa buong social media ang buong katotohanan sa hiwalayan nila Maine Mendoza at Arjo Atayde dahil raw umano sa third party.
Patuloy na trending at pinag-uusapan ngayon sa katotohanan sa hiwalayan nila Maine Mendoza Atayde dahil raw umano sa
Ayon pa sa usap-usapan ay hindi na raw talaga kinaya ni Maine ang mga ginagawang panloloko sa kanya ng asawang si Arjo Atayde.
usapan ay hindi na raw talaga kinaya ni ginagawang panloloko sa kanya ng asawang si Arjo Atayde.
Noong una raw ay napapalampas pa niya ito, pero nang matuklasan na niya ang tungkol kay Sue Ramirez ay hindi niya na ito kinaya pa.
Noong una raw ay napapalampas niya ito, pero nang matuklasan na niya ang tungkol kay Sue Ramirez, ay hindi niya na ito kinaya pa.
Kung saan ay ito pa raw ang isa sa mahigpit niyang pinagseselosan noon.
Kung saan ay ito pa raw ang isa sa mahigpit niyang pinagseselosan.
Kahit noon pa, dati raw ay natanong na niya si Arjo kung hindi ba daw posible na ma-attract siya kay Sue.
Kahit noon pa, dati raw ay natanong na niya si Arjo kung hindi ba daw posible na siya kay Sue.
Dahil na rin sa pagiging malapit nila sa isa't isa na animoy may relasyon sila sa kaswitan nila tuwing sila ay magkakasama o magkikita.
Dahil na rin sa nila sa isa't isa na animoy sila nila tuwing sila ay magkakasama o magkikita.
Sagot naman ni Arjo ay hindi raw dahil kaibigan niya lang ito.
Sagot naman ni Arjo ay hindi raw dahil kaibigan niya lang ito.
Ngunit ang katotohanan pala ay totoong may relasyon na sila nung time na iyon ni Sue Ramirez.
Ngunit ang katotohanan pala ay totoong may relasyon na sila nung time na iyon ni Sue Ramirez.
Inilihim lang daw ito ni Arjo dahil plano niyang ligawan si Maine noon.
Inilihim lang daw ito ni Arjo dahil plano niyang ligawan si Maine noon.
Hanggang sa napaibig niya ito dahil na rin sa limit nilang pagkikita dahil sa isang pelikula na kanilang pinagsamahan.
Hanggang sa napaibig niya ito dahil na rin sa limit nilang pagkikita dahil sa isang pelikula na kanilang pinagsamahan.
Hindi naman sukat akalain ni Maine Mendoza na mas naging malalim pala ang pinagsamahan ni Sue at Arjo noon na kahit sila na nito ay nakikita pa rin si Arjo at Sue ng palihim.
Hindi naman sukat akalain ni Maine Mendoza na mas naging malalim pala ang pinagsamahan ni Sue at Arjo noon na kahit sila na nito ay nakikita pa rin si Arjo ng palihim.
At dito raw nabuo ang sinasabing anak ni Arjo kay Sue Ramirez.
Dito raw nabuo ang sinasabing anak ni Arjo kay Sue Ramirez.
Halos madurog daw ang puso ni Maine nang makita pa niya ang ebidensya na magpapatunay sa pagtataksil sa kanya ni Arjo Atayde.
Halos madurog daw ang puso ni Maine nang makita pa niya ang ebidensya na magpapatunay sa pagtataksil sa kanya.